Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region, sa buong Mindanao. Hello, maayong hapon sa inyo nga tanan, sa tanang Bisaya, sa buong mundo. Hello, maayong adlaw. Sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world, hello, good morning, good morning. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yung topic natin ngayon ay, nako po, si VP Sara <laughs> may pasabog. May hawak din pala siyang video. <laughs> Ang tanong, kaninong video yon? At binulgar niya sa kanyang, ano tawag dito kahapon, press release kahapon, no, nagpatawag siya ng press con. Eh, ito daw si Trillanes at itong convicted na child abuser criminal na si France Castro at itong si Hontiveros <laughs> na humihimod ngayon sa puwet, <laughs> sa kipay ni Kokak at saka ni Bongbong Marcos sa kuyos, humihimod sa kuyos na itlog <laughs> ni Bongbong Marcos, eh, bayag, eh, iisa daw ito, eh, si Trillanes, si Hontiveros, iisa daw amo. So, feeling ko, di ba si Trillanes, eh, Romualdez yun? So, si Franz Pusit, yung mukhang pusit na nasunog na si Castro, na convicted criminal child abuser, na makakaliwang komunistang teroristang puta, eh, <laughs> serve daw two masters, sabi ni VP Sara. So, sino yung dalawang master? <laughs> Master Chief. <laughs> Toast Master. Of course, si Tambaloslos ang isa dyan. At ang pangalawa, either si Liza or yung makakaliwa. Sino ba yung head ngayon ng CPP? Asawa ni Joma Sison, di ba? Parang ganyan siguro dahil nag-merge naman sila, di ba? So ito, bago tayo magbigay ng komento, ng reaction komento, pakinggan muna natin si VP Sara. Kanino, para kanino kaya yung video na yon na hawak niya? Mamaya yon. So dito muna tayo, pakinggan natin ang kanyang sinasabi. Dito sa ano to.
Thank you.
Next question. Sola. Sola.
Sorry, we only have history a lot of Times, and we will be asking you this again. Kasi kagabi lang may sinabi rin si former Senator Trillanes ng articles of impeachment. Sino ba sa tingin mo ang talagang nasa likod nitong ugong-ugong?
Good question yan ah.
Kasi kami, we always ask the Congress. Ang lagi nilang sinasabi kung meron mang impeachment, naririnig nila, sa'yo daw po.
Of course, magdi-deny sila.
So sorry, we have to ask you again, ma'am.
Kinote ko naman na si Representative Castro, di ba? Sa kanya nagsimula yan. I-quote ko ulit para ano.
Who's really behind it?
And of course, hindi yan sasabihin ni Castro kung hindi yan inutos sa kanya ni Tamba.
Meron akong mga notes na quotes dito. Ito yon, Inquirer ito, yung kinuha ko. Pero I think kinary din siya ng iba't ibang ano, media outlets.
Social media.
The impeachment is especially on the misuse of public funds and technical malversation and violating the 1987 Constitution because a government official is bound to follow the Constitution. So last year pa lang, meron na siyang grounds for impeachment. Kaya sinasabi ko, ginagawa nila ng paraan, pumasok lahat nung kailangan nila doon sa pinag-usapan nila na grounds.
Tama.
And then yes, nagsalita kanina sinabi ko, one track is impeachment. Nandito si Castro, nandito si Trillanes. Sino, alam ko kung sino, pero hindi ko siya masabi. At the proper time, siguro pag lumabas na yung story about sa kanya, sasabihin ko yung lahat ng alam ko.
Ayun. Patay.
Pero hindi pa kasi lumalabas dito sa hearing yung pangalan niya eh. So, pag merong nagsalita dyan about sa kanya, sasagutin ko, sasabihin ko kung sino. So,
Nako. Kung sino man yon. <laughs> Baka kinakabahan na siguro ngayon. Ay, ito ba ay si Tamba? Kaya si Tambaloslos, pansinin ninyo mga lalabs, mga bayots. Bihira magsalita nung ano lang yun sa pag-start yata ng budget deliberation sa Kongreso lang siya nagsalita. Maliban doon, wala na. Mga interview-interview lang sa kanya, yung pagbabanta niya, di ba, na sinabi niya kapag hindi daw dadalo si VP Sara sa budget deliberation niya sa Congress, anong sabi niya doon? Abangan ang susunod na kabanata. So alam na natin yun, na siya yung isa sa mga ano tawag dito? Founder ng impeachment laban kay VP Sara dahil hindi nila or hindi kaya ni Martin Romualdez na idaan sa halalan dahil alam niya eh. <laughs> Talagang Poso Negro ang kanyang <laughs> sasapitin. So, gagawin nila lahat ng bagay, siraan, ganun, hanapan ng mga butas para ma-impeach o pinagre-resign. <laughs> O, di sinabihan na, sinagot na niya yung mga alagang mga maliliit pa na mga buhaya ni Tambaloslos. Eh, hindi siya sumasagot doon sa mga bata pa na buhaya. O doon siya sa pinaka yung godfather ng mga buhaya, si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. <laughs> Doon lang siya nakikipag-usap at hindi siya bababa dahil nga eh binoto siya ng 32 million. So, yun. Sino kaya yun, no?
So, iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro.
Nako.
Although si France, parang I think she's serving two masters. Hindi siya direct doon sa isa.
Nako.
Dito lang siya sa isa. Isa lang ang handler nilang tatlo.
Si Tamba yun.
Kasi ano eh, ang dami nyo ng materials, oh. Pag inubos natin lahat ngayon, wala na kayong trabaho bukas, sa susunod na araw, sa susunod na buwan, o ano pang trabaho ninyo, wala na kayong balita. Oh, hindi.
<laughs>
Hindi. Alam niyo naman eh. Gusto niya lang manggaling sa akin.
Alam namin, we know the person.
Alam niyo kung sino. Gusto niya lang manggaling sa akin.
Alam naman talaga si Tamba.
Pero mamaya na, kasi hindi, meron kasi siyang kwento eh. Eh kasi hindi pa kasi lumalabas, so hindi ko malabas yung kwento.
Agoy.
So,
Sa itong hearing na nandito ngayon? Sa current hearing po ba sa good government po ba lalabas or sa Quadcom?
As a good government. Eh, about sa akin, wala naman ako doon sa Quadcom eh. I think sinubukan natin ni Trillanes yung sabi niya mas masahol pa ako kay PRRD. Eh kasi hindi niya ata ma-prove. So, tinigilan niya ako doon sa EJK.
So may ina-expect kayo, ma'am, na information against sa'yo doon sa good government na hearing?
Ano daw? Sorry.
So meron kayong, yung may hinihintay nyo na kwento, may na-expect kayo doon na kwento sa good government na hearing about sa'yo, ma'am?
Hindi about sa akin, about sa kanya. I mean, yes, about sa akin, pero, oo, directed, related sa kanya.
Coming from him. Geared towards him.
May video pa yun eh.
Agoy, may video.
Any follow-up, ma'am?
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am.
Ah,
Anong video, ma'am?
Gets ko na. Sino ba yung nagsabi kay VP Sara na hindi mapagkakatiwalaan at huwag iboto sa 2028 pagka-presidente? Di ba yung si Roland Valeriano? Yung isang mukhang toko na representative dyan sa lungsod ng, ay, sa, ewan ko kung anong distrito yun dyan sa Manila, na kasama yan sila na ni ano, di ba, ni Joel Chua, <laughs> ni Tang Risman na yung Abante na manyak, <laughs> na pastor na manyak na kawatan sa kaban ng bayan. Ayun, yung mukhang tuko na yon na hindi bagay sa kanya na may relo siyang 7 million. <laughs> Siya yun, di ba, ang nagsabi na hindi mapagkakatiwalaan si VP Sara. So ngayon, ano kaya kung si Martin Romualdez ang mastermind ng impeachment kay VP Sara? Ang tanong, ano kaya ang video na hawak ni VP Sara laban kay Martin Romualdez? Kung si Martin Romualdez. At kung si Liza Marcos naman, posible kaya na yung video na yon nakuha ni VP Sara doon kay Cathy Binag? Tandaan natin na nabigyan din ni Cathy Binag si VP Sara na mayroong mahigit 100 doon na mga photos at mga videos. Na nung tinanong si VP Sara, ang sabi niya, hindi niya yun napanood, tinapon niya. <laughs> Eh, maniwala kayo doon? <laughs> Siyempre hindi. Basta, kumpiyansang kumpiyansa si VP Sara, oh.
Ma'am, anong video po yun, ma'am?
Masayang masaya.
Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kagad kung sino eh. <laughs>
Naman.
Anong video, ma'am?
Alam niya naman, di ba? Gusto niyo lang talaga manggaling sa akin.
Ma'am, no, hindi po.
JC, alam mo. Oh. Oh.
No, we don't know.
Oh, antayin natin. Mahaba kasi yung kwento sa kanya. Tapos, pag kinwento ko yung parte lang ng question na yan, sayang naman yung ibang chismis. Hindi chismis yan kasi ako yung ano eh. Ako yung may alam. Ah, hindi. Iba pa. Ah, iba pa. Yep. Hindi ito yung pulveron. Hindi din. Hindi din.
Ah, hindi rin.
Oo. Wala na bang question? Ano na ito?
Next question.
Fishing na ito.
Ma'am, so,
Next question.
Fishing.
Ah, tara na.
Next question na.
Oh, maraming salamat.
Kat. Next question, Jason.
So, sa tingin mo ba, VP, yung sinasabi nilang, sorry, JC, sorry, <laughs> sorry, ay, sorry, Your Honor, dapat hindi ko ma-recognize.
<laughs>
<laughs> So, ang sinasabi mo, VP, imbes yung sinasabi nila you're making diversionary tactics, ikaw yung nagiging diversionary tactics nila
Ako yun. Ako yun. Kasi,
Correct.
sa totoong problema.
tingnan nyo, ako mayor ako ha, ng three terms. Noong simula ng term, pinag-uusapan na kaagad namin ng council yan. Ano ba ang landmark legislation ninyo for these 3 years? Nakikita nyo ba na meron silang landmark legislation? Wala.
Wala.
Inuubos nila yung oras ng mga tao. Kita niyo yung mga tao sa DepEd, wala na nagawang trabaho yun.
Nago.
Sa kakaupo nila doon. Inuubos nila yung pera ng taong bayan dyan sa mga hearings nila going after me. And wala silang pake kasi ang gagawin lang nila is magbigay ng magbigay ng magbigay ng magbigay ng pera kung saan-saan.
Yun naman talagang totoo.
Kasi wala naman kasing
At hindi naman din nila iyon pera. Kaya hindi nanghihinayang si Romualdez nagmagbigay ng millions or billions of pesos diyan sa kanyang tuwadcom na yan para hanapan ng butas ang mga Duterte. <laughs> Ano kaya yung video na yon? At kung video yon ni Kokak, tandaan natin na may inilabas din si Maharlika na may video daw si Kokak na nagchucho, na nakipagtsuktsak sa ibang lalaki. Pero hindi yun ano ha. At kung kay Romualdez yun, ano kaya yun, no? So abangan. Kaya mag-iingat ngayon yung tao kung sino man yun, <laughs> lalo na yung may-ari ng video na hindi siguro magsalita dyan sa Congress or kung <laughs> ano man, or kung sino man siya. Dahil alam na niya ngayon na once magsalita, mabanggit ang pangalan niya doon, i-expose ni VP Sara ang kung ano mang video na yun na mas masahol pa siguro yon sa pagpupulburon ni Bongbong Marcos. So, abangan natin yan. <laughs> Hanggang dito lang. Maraming salamat. Anong masasabi ninyo? Comment down below. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.